Okay. Tuturo ko sa inyo kung paano kayo makakapag uh, transfer ng pera from Poppo to coins dot P H. Uh, para ito mostly sa mga uh, agents, yung bagong agents pa lang na hindi alam kung paano ito gagawin. So now, punta tayo dito sa coins. Okay. So now, dahil nandyan ka na sa coins, ganito natin. Yan. Makikita nyo may U S D T dyan. Yan, ito si U S D T. So, ang gagawin nyo is, i-click nyo yung, okay, not that one. Deposit. Dito ka. Deposit, and then ang pipiliin mo is receive crypto. And then, click mo is, ayan, U S D T. Once you click U S D T, ang pipiliin mo dyan para makuha mo yung tamang, um, link is ito. Yarn. Yan ang kunin nyo. You either, uh, scan the code or i-copy nyo lang itong link na to. Okay, gawin natin copy. And then, yan ang gagawin nyo. And then, close natin yan. And then, pupunta tayo sa Poppo. Ngayon, punta tayo sa Poppo. Ayan si Poppo. And then, uh, withdraw. And then, after nyan, diba, mag-withdraw ka na. Click mo, mag-withdraw ka. And then, yung method, click mo yung method. And then, itong pipiliin mo. Yung U S D T T R C twenty. Tapos yan, lalagay mo yung code. Okay. Ayan, kunin natin muna yung codes.
Wait lang. Ayan, tapos na natin siyang i, ano yung code. Ayan, ay, dyan mo ilalagay yung, yung kinuha natin na link. Okay, kunyari wala yan dyan. Okay, remove natin. And then click. And then press mo lang ng matagal and then paste. Nakikita niya? Paste. Okay. Here, ayan na siya. And then once you submitted it, then tapos na, you're done na. And then you can start na na mag-transfer ng pera from, um, Poppo to coins dot P H using U S D T. Okay?